Okay mga boss, ah, ang walang kamatayang Concert five oh two. Yan. So sa mga banas na banas na, sawang-sawa na, suyang-suya na sa mga upload natin na Concert five oh two, pagpasensyahan nyo na mga boss, parang gusto ko na rin palitan yung pangalan natin sa channel natin ng ah, Concert five oh two <laughs> guys. O Bob Concert five oh two. Alam nyo mga boss, sa pool nung makagawa ko ng Concert five oh two tapos na i-upload ko, hindi na ako nawala ng repair ng Concert five oh two. Ganun siguro talaga karami yung amplifier na Concert five oh two. Hindi ko malaman. Hindi ko malaman kung bakit ganun karami. Pero ito may gagawin tayo, Concert five oh two ulit. Ay, inaantay ko pa yung chat ng may-ari kasi binuksan ko muna para ma-assist ko. Napansin ko dito, wala na yung pyesa, yan o, wala na yung mga transistor dyan. Baka nasa ilalim yan nilagay. So, ayan. Oh, ayan. Nakalagay dyan sa ilalim. So, hindi natin alam kung anong nangyari dyan. Pero tika lang, tumatawag yung may-ari. Okay, nakausap ko na yung may-ari. So, ano ba yung gagawin natin dyan? Nakita nyo naman na medyo hindi na maganda yung condition ng board. Madumi na. Ayan o. Uh, kailangan malinisan. So, dito pa lang, may mapapansin na tayo na parang may mali. Hindi lang siguro halata, pero kung mapapansin nyo tong selector na ginamit ay mataas to compare doon sa isa. Yan, mapapansin nyo yan. Pag ano, pag tinutukan. Yan, magkaiba po yan. Siguro walang pamalit na katulad nito itong kinabit. So, anong nangyari, na-bend yung board. Kung mapapansin nyo, na-bend yung board na yan. So, papalitan natin yan para ano. Then dito, yung mga switch na yan at saka mismo yung knob, sira na rin. Kaya kailangan palitan na rin yan. Itong mga dugtungan o yung mga connection, i-double check natin yan kung okay pa ba sa mga connections dito, kung okay pa yan. Kailangan din mga potentiometer, kasama na yan sa ano, bali pinakyaw ko na to. Yung microphone terminal o microphone input jack, papalitan din natin yan mga boss. Tapos dito sa board naman, di ba may nakita tayo dyang sunog. Ayan, sunog. May sunog na kap-, resistor. Double check natin yung capacitor kung pwede pa. Kung hindi na, palitan natin pareho yan. Yung capacitor na malaki, original po to, galing din to sa ano, sa mga branded na amplifier. Sabi ng may-ari sa Onkyo ata ito kinuha. So magi-stay to dito kasi maganda yan. Dito napansin natin yung mga Transistor, wala na, malamang nasa ilalim na yan. Okay? So gagawin natin dyan ay uh, kalas lahat din. Hugasan natin. Pag nalinis na natin, sunod natin na gagawin ay double check lahat ng mga corroded na pyesa, palitan. Tapos yung mga hindi na maganda ang connection, palitan. Iayos yung mga transistor na yan. Ngayon, kung hindi na pwedeng ibalik sa dati, papalitan na rin natin ng bago yan. At take note mga boss, yung amplifier na to ay original pa yung mga transistor. Yan pa rin yung dati. At saka ayon dito sa board, nakita natin sa ano, parang two thousand three pa. Pero nung tiningnan ko yung transformer niya, two thousand seven. Pero matanda na rin kung, ba, kung tutuusin talaga. Tingnan natin yung transformer niya. Ayan, kung titingnan nyo dyan, sa mana sa production date, ayan, two thousand seven, ito. So medyo may kalumaan na rin to, pero masarap ayusin yung mga ganitong amplifier kasi uh, mga sinauna. Uh, hindi naman sabing sobrang tanda, pero mga twenty years ago. Kung babasihan natin yung transformer, two thousand seven, sa susunod na dalawang taon, magti twenty years na to. Yung ano na to. Pero yung mga board, more than twenty years na. Magkaiba lang yung ano, yung ano, uh, production nila. Okay? So kalas muna tayo lahat, linis. Then pagkatapos linis, tingnan natin yung ilalim ng board kasi mukhang duda ako dito sa ano. Mukhang duda ako dito sa board na yan. Tingnan natin yung ilalim. Sana hindi tampered. Okay, nakalas na natin mga boss. Ayan. So, ano kaya nangyari dito? Ba't may mga sunog tong ano? Nakalimutan siguro putulin yung ano, yung pinaka parang gatlaan dyan. Hindi ko alam kung bakit ganun. Tapos ito, basag na rin. Gawa natin ang paraan yan. Kaya kailangan natin kalasin talaga lahat. Itong transformer kakalasin din natin para malinis natin tong board. Ah, board? <laughs> Ano ba yan? Mental block. <laughs> Para malinis natin tong kaha. So iniisip ko yung board kasi nasa baba yung board ito. Okay, update ko na lang kayo mga boss. Tayo sa board. Ano ba mga ano, kakalasin natin capacitor, relay. Yung relay kalasin, ah, yung ano. Siguro kalasin ko din to para malinis ng husto.
Tapos sa harapan naman yung mga potentiometer nasa kabila pala. So pati to, sunog na, kalasin na natin kasi sira na rin yan. Pati yung nasa ilalim yan, oh. Nasa ilalim yung pyesa. Palitan na lang natin yan, tapos lagay tayo ulit ng bago. Dito natin ilagay. Okay? Kinalas ko tong ano kasi papalitan natin. Itong pangit dito sa nilalagyan na may tiban, tapos sobra-sobrang nilalagay, oh. Minsan hindi naman natatapat ng maayos. Tingnan nyo, binutas pa tong ano. Eh, kung gusto nating ibalik sa dati yan, kailangan linisan din natin. Yan, oh, tingnan mo may mga tulo pa ng ano. Yun lang ang pangit dyan kapag may tiban yung nilalagay. Hindi malilinis ng maayos. Kaya tingnan nyo, puro gasgas tuloy yung ano. Sayang. Tapos nalinis na pala natin tong board. Kung papapansin nyo, hindi na siya madumi, oh. Makinis na yung ano, kaya lang yung kulay niya talaga ng board ay gano'n na. Pero malinis na siya. Mapapansin nyo dito, malinis na rin yung pinaka tone control niya. Sa ano yan, malinis na. Ayan. Okay, so mapapansin nyo yung fuse, makintab na, oh. Kitang-kita na yung kung ano yung ano, kung putol ba o hindi. Ayan. So gagawin natin ay marami <laughs> tayong gagawin dito, mga boss. So unang-una dito sa main board o sa tama sa main board, itong mga pyesa na to, resistor at saka transistor, kailangan natin i-pull out lahat pa isa-isa isang hilera para ma-check natin kung okay pa ba yung paa, malapit nang maputol, pwede pang dugtungan, pwede pang linisin. So ganun ang gagawin natin. Kasi yung board na to, may mga ano na rin eh. Yan o, tulad niya, no. Tapos yan, corrosion. So kailangan ma-check natin yan. Tapos, di ba may mga na-encounter tayo dati na yung nagkalas ako dito, yung orange, yung katulad nito. Yan, may mga nauna akong repair na pag tinanggal mo to, makalawang sa puno, kaya kailangan i-double check natin yan. Lalo na yung mga katulad nito, parang ganyan, sinyalis na ano yan. Nag-oxidize na yung ano dito, yan, titingnan natin yan. Ayan. Din itong mga capacitor, yan. Minsan kasi may kalawang yan sa ilalim. Hindi lang natin nakikita, kaya kailangan nating kalasin. Katulad nito, oh. So, sample tayo mga boss. Tanggalin natin. Teka lang, ayos pa ba yung panghinang natin? Tanggalin natin tong... So, katulad nito, oh, may kalawang na. Kaya kailangan i-double check natin. Lagay muna natin dyan. Ito pang isa.
Oh. Diba? Saan ko tinanggal yan? Dito yan oh. Itong, itong dalawa dito. So itong titingnan naman natin ay yung itong input, tanggalin natin. Up. Ayun na, nahulog na. Ganun minsan dito yung mga pyesa nahuhulog. So ito. Oh, ito pwede pa oh. Ay, hindi pala kita. Pwede pa to sa input. Yung isa. Okay pa. Ibalik natin dyan. Pero yung dalawa, ano na talaga. So yun yung gagawin natin mga boss. Isa-isahin natin yan. Hanggang sa ma-check natin lahat. So yun lang muna. Balik kakat na natin yan kasi ikukwento na lang natin kung ano nang nangyari para maiksi din yung video natin. Tanggalin natin isang hilera. Tapos kiskisin natin yung paa ng mga resistor. Yan. Kasi may iba dyan na nagda-dark lang dahil sa katagalan. Pero may iba naman dyan na may kalawang. Kailangan natin ma-double check. Okay mga boss. Balikan ko na lang kayo kung sakali. Boss, ginabi na ako dito. Inisa-isa ko kasi yung mga papalitan. Pero malinis na, okay na. So ano ba yung mga ginawa natin dito? Dito ilang transistor nagpalit tayo. Ayan, nakakalat na nga dyan eh. Tapos dito naman, bali dalawang transistor yung natira dyan, yung tatlo, bago na yan. Yung mga capacitor na to, pinalitan ko na. Dito naman, uh, resistor. Yan, at saka yung capacitor yun pa rin. Tapos ito, yung putol ang paa, transistor. Ayan, okay na. So dito okay naman lahat na, malinis na. Move on na tayo doon sa susunod na ano, yung board naman ang gagawin natin. Okay, gabi naman mga boss. Natapos na rin natin to. Yung wiring pa pala dito pero madali na lang yan. So bago na yung microphone input, potentiometer, yung mga switch ito. Yung mga essentials lang dyan na connections yung nilagyan ko ng bago. Potentiometer, tapos yung mga connectors kasi pinagkakalawang na. Yung iba nga katulad nito, naputol na rin, oh. Corroded na. Dito ganun din. So gagawin natin, i-assemble ko na lang to, then i-testing yan dito, bago na rin. Para ayos. Para ma-assemble na natin. Yung mga hinangan, talagang wala tayong magagawa. Puro jumper na lang, oh. Kasi tuklap, tuklap na yung board eh. So wala tayong magagawa kundi ganun ang gawin. Jumper. Ganun din tong iba. Ayan oh, may mga jumper jumper dyan. Kasi nakanatuklap na yung board eh.
Okay, nagkalat yung mga pinagpalitang pyesa. Okay, mga boss, nailagay ko na pero temporarily, hindi pa hindi pa yan nakapix kaya magulo pa yung mga wiring. Ngayon, power on na natin. Meron na pala tayong kinabit na speaker, input, tapos volume. Gitna na natin lahat ng mga pihitan dyan, gitna maliban sa volume na naka-off. So, pihit na natin yung volume. Okay na. Yung speaker pala natin maliit, ando no. Lipat natin dito. So, gumagana naman lahat. Ayos na. Ayos na mga boss. Uh, i-finalize ko na lang yan. Wiring. Itatali natin yung ano, cable tie itong mga nakakalat na wire. Tapos yung mga tornilyo dyan na hindi pa natin natornilyuhan, itornilyo natin. Okay na to. Testing ko, mainit-init pa. Bali, ginamit ko siya ngayon ng mag-iisang oras, pinandar ko yan. Speaker natin yung nasa likod ko. Nga pala, yung mga hindi ko nabanggit na nakasama sa napalitan dito, ito, yung dyan. Tapos yung speaker terminal, bago din yan mga boss. Pinalitan na natin yung dati kasi nilinis ko pa nga yun eh. Asa na ba yun? Nandito ata. Kalawang na rin eh. Para ano eh. Yan, malinis na yung loob. Tsaka yung mga ganitong connector, yung iba dyan napalitan na, ayun. Mga ano. So, linggo pa daw ito kukunin ng may-ari, kaya gawa tayo ng susunod.